Nagre-repair tayo mga idol ng ating sirang pump, yung ating ginagamit na power spray. Bali tatlong makina po yung nilabas natin mga idol. Paghahayu-hayumahin na po natin. Tingnan po natin kung ma-assemble po natin mga idol. Pag hindi, no choice mga idol, bibili tayo ng bago. Hanggat kaya pa mga idol, gagawa muna natin ng paraan. Yan.
Ano ba naman din nagka...
Oh. Tatlong pump yan mga idol.
Ah. Kaya yan, natatanggalan ng tornilyo sa ilalim. Kasi tutulak mo yung pataas para mabunot. Di pa natin napalitan na yun.
Ano yan mga idol ang gumagawa. Pag hindi ho kaya, itatawag po natin ng doktor mga idol.
Yung plastic layer na yung nakalagay mo sa Oo. Ah.
Hintayin ninyo kung anong resulta mga idol, kung mabubuo natin.
Ano, gawa mo ng Hindi na mabutas ito, mas ito. Ayun ang aalagay mo. Ah, ito nalalagay ko na rin sa akin. Baliktad.
Yan na. Lumakas na po ulan mga idol. Bumagsak na po ang ulan. Nagkalat po yung mga gamit mga idol.
Yes!
May tatlong makina po yan. Isa. Dalawa. Tatlo. Pinag, isa, pinag ano, pinag, pinangayo yan yung dalawang makina mga idol. Wait nyo mamaya kung mapapandar natin. Malakas na po ulan mga idol. Ayan. Oh. Bumabaksak na ho ang ulan.
Halo.
Ano ba basa? Ano?
Uy, tayo!
Tatlo